Tingnan nyo naman ang ginawa. Napakaganda ng pasaw na ito. Pero, tingnan mo yan. San Francisco to. Hindi ko na alam kung anong variety. Inubos nila yung dahon. Kasi mababa. Yan o, nilagyan ko na ng... Inubos nila yung dahon. Ito yung nakaraan, pinutol ko, nireplant ko, tas nagsanga. Ito, wala pa. So, ang plano ko, para at least masave ko to at magsanga pa siya. Kasi huling variety ko na to eh. Ang lapad nito, ang lapad ng dahon yan. Ito yung makopang tinanim ko nung nakaraan. Yan na. Hmm. Dahil din mababa to, yan oh, tinuka din nila. So, ang plan ko, putulin to, putulin to, parang katulad nito para magsanga siya. Yan. Kasi straight lang siya eh. So, pag pinutol, magsasanga siya. Yan oh. So, putulin ko muna ha. Siya, pinutol ko na. Yan. Ayan. I-replant ko dun sa labas. Sana mag, ano siya, tawag nito. Magkatulad siya nito, magsanga siya nung pinutol. Yan. Kasi sayang yung variety niya. Actually, galing pa yan sa province. Tapos kasi before, ang dami-dami kong nakapaso. Nakapaso na mga San Francisco. Unfortunately, yung iba namatay, ganun. Medyo sensitive din kasi. So, ito yung mga to, dinirect na tanim ko talaga sa lupa. Yan. Sabi ko, papadamihin ko sila dito sa loob. Eh, nung dumating naman itong mga manok ko, meron pa rin ako dun sa kabila. Pero, nung dumating yung mga manok ko, ubos nila, kinain nila. Kaya ito. Ayan ang kaganda niya. Tingnan mo to, oh. Maganda-ganda din ito. Yan. Pagtingin mo dito sa baba, yan, ubos nila. Same ito. Ang ganda-ganda din ito. Actually, nagputol na ako. Tapos tinanim ko dun sa harap. Ang ganda-ganda din ito. Pero inuubos sila kasi wala na. Ito, ito yung oregano last time. Oh. Namatay na din. Kasi unubos din nila. Ito yung naiwan dito ang pinakamalaki. Mm. Kita mo yan. Yan. Meron na ako ni-replant din ito sa harap. Pero tingnan mo, ubos yung ilalim. So, gusto ko yung mga ganitong tanim. Yan. Ang ganda-ganda. Yan. Ang ganda-ganda. Kaso ito nga itong, yan oh, tingnan mo. Nagtanim ako doon ng mayana. Yan. Inubos nila.
Hmm. Wala kasing tumutubong ano. Yan o. Akyat yaman naman to. Ito. Ay, Prince, ah, wag ah. Yan o. Akyat yaman yan. Maganda to. Pero ito meron naman na siya. Kinain din. Hindi, okay lang yan. Makakasurvive yan. Alam nyo, ikukulong ko talaga kayo. Tingnan mo yung mayana ko. Kalbo na. Yan. Hmm. Yan. Kalbo na. Dahil to sa apat na to. Hmm. Ang ganda-ganda na. Hmm. Hmm. Balik tayo dun. Hindi ako dito nag... Sabihin niyo, ba't mo na lang ipasemento? Psst, ay, Prince! Ah! Hmm. Hmm. Eh, kasi dito, ang tanim ko dito dati, talbos. Talbos. Ang tanim ko dyan dati, pe, uh, lettuce. So, hindi talaga. Ayaw kong puro semento kasi gusto ko nga magtanim. Pwede kong ipasemento pero ayaw ko kasi gusto kong nagtatanim. Ayaw ko ng, sayang yung lupa. Ang hirap magkaroon ng lupa dito sa city. Alam niyo lang. Napakaliit na lupa ang mahal-mahal. So, ba't ko ipapasemento? Diba? Wait lang, putulin natin tong isa para magsanga din siya. Ayan. Ayan na. Ayun. O, tingnan mo ang ginawa, oh. Kinain. Hmm, tingnan mo yan, oh. Diyos ko, pinagkakain. Hindi pwede. Hmm, tatanim ko to. Yan, sana magsanga. Ito, ang ano ko nito, ito ay Rosal. Hmm. Malaki din to dati yan, oh. Tapos pinutol ko rin. To give way sana dito sa mga San Francisco ko. Hmm. Laki na niya. Hindi pa siya nag, nagbulaklak na siya nung nakaraan pero nag, laglagan. So, yan. Itanim natin to dun sa labas. Try ko ilagay sa paso. Another variety to. Pinutol ko kasi straight lang siya eh. So, pinutol ko para magkasanga. Ayan siya. Successful na. Nasa paso. Ang dami-dami ko dati nakapaso. Bumibili pa ako dati talaga. Alam mo yun, five hundred pesos na isang variety. Kinukuha ko talaga, binibili ko kasi gusto-gusto ko din sila. Hindi ko lang alam yung mga pangalan nila or ano. Basta gusto ko yung kulay nila, ganon. Yan. Yan, nilalagyan ko din ng mga dang. Ang pataba yan. Hmm. Tapos ito din. Hmm. Ang ganda nito.
Ito, oh. Ang ganda nito. So, pinutol ko din siya. Ayun. Yun. Tapos nakapagtanim na din ako nito. Nag-replant na. Kasi, pag naiinitan to, nagkukulay pink. Yan, oh. Yan, oh. Nagkukulay pink yan. So, ito kasi dito ni siya halos naiinitan. But, yun. Yung nasa harap. Hopefully. Dito na yung kinuha ko kanina. Hmm. Hmm. Nakikita niyo to lagi pagdadaan ako papunta dun sa maliit kong ano. Pero to. Yan. Ito yung mga batches na sinasabi ko nakapasok. Ito na lang yung naiwan. Yan. Yan. Tingnan mo. Kung gaano kaganda. Yan. Ang ganda. Ang ganda talaga yan. Ilang beses na din ako nag-replant. May buhay na ako nito. Yan, nag-replant na ako. Yan. Yung nandun na nakita niyo sa may gilid kanina na sobrang laki. Ito yon, itong mother plant nun. So, pinopropagate ko lang sila. Yung iba naging successful, yung iba hindi. So, ito din, oh, tingnan mo, yellow. Mahilig kasi ako sa yellow eh. Anything yellow, parang nakukuha niya yung attention ko. So, hindi ko alam. So, lagi kong sinasabi, hindi ko favorite ang yellow. Pero, pag may makita akong yellow, as in, mm, ito. Mother plant niya dito. Nag-iiba yan, oh. Tingnan mo. Iba yung sizes niya dito sa baba. Yan. <laughs> Hindi ko alam kung bakit. Pero, oh. Tingnan niya. Pero normally, pahaba siya. Oh. Oh. Ah. So, yan. Yan na lang yung mga naiwan sa mga nakapaso ko. Pakita ko sa inyo kung gaano kadami yung mga nakapaso ko dati. Ito na lang naiwan. Yung dalawa. Tapos yung mga nakatanim dun sa lupa. Yan na lang. Sasayangan din kasi ako. Kasi nung binili ko kasi sila, nung hindi pa ako lumilipat talaga. So, hindi pa totally nagagawa yung bahay. Tapos nung nagpagawa ko ng bahay, siguro alam mo yung mga semento, ganun. Naanuhan, tapos biglang napansin ko na lang namamatay. So, yun, gusto ko silang paramihin ulit. Siguro kung bibili ako, konti na lang. Hindi na yung katulad ng dati na ang dami kong binibili. Yan. Yan, nilalagyan ko din yan, oh. Yan.
Yan yung ano nila, pampataba. Yan. Mga dahon-dahon. So, itanim ko yung dalawa kanina. Ito. Maghanap ako ng pwede kong pagtaniman. Ito, gustong gusto ko to kasi ang laki nito. Pero, tingnan natin. Hanap ako ng paso dun. Tsaka ito. O, di ba yellow din? <laughs> Ito, yellow din to. Ayan. Ang dami nito. So, ayan. Tanim ako. Ako mahanap na paso. So, tanim ko muna siya dito. Katabi niya mga yan. Kahit saan may bakante. Harap natin. Yan. Kita niyo yan. Kaganda-ganda. Mm. Mm. Sana mabuhay. Mabubuhay yan. Mm. Mm. Tapos pag nabuhay, replant lang. Saka pag meron ng paso, saka na lang ilipat. Yan. See? Ganda niya. Mm. Oh, katabi niya yung ano dyan. Tapos, ito. Eto, since ang ganda-ganda nito, gusto ko na sa harap siya. May tinanim ako dito nung nakaraan, pero namatay. Buhay pa eh. Yan ah. Hindi eh. Hmm. Pero tingnan natin. Ilagay ko muna siya dito. Tapos kapag nabuhay na, tanggalin ko to. Kasi maganda to eh. I really like this one. Mm. Mm. Tapos dito hindi siya maistorbo. Yan, dito. Ayan o, may mga tanim din ako dyan. Yan yung nasa harap. Harap ng bahay. So hopefully, yan. Mm. Yan.
Hmm. Pag to gumanda, tanggalin ko to. Yan. Na sobrang laki. Hmm. Dito siya sa gilid. Yan. Hmm. Sana mag-successful. Hmm. Kasi gusto ko talaga to. Ayan. Saka ulit tayo mag-replant. Okay. Diligan ko na lang yan.